Oh! So ayan na, nandito kami sa may taas na ano, taas ng mangga at kasama ko yung tropa natin si Perper. Yan o. Napakalaki mangga, men. Hindi namin, masarap daw eh pag may bagoong. Yun o, laki ng mangga oh.
Wey!
Let's go! Baka mahulog ako sa baba, tapos hindi walang sumalo. Ano, Mer? Ano na? Oh? Pwede na. Ingat lang, men, ha? Baka mahulog ka. Oh? Oh? Pambira, may pugad. Ano, men? Pambira.
Nakita mo si MA, men!
Pambira, men, nakakatakot dito, men. Baka mahulog tayo.
Nakita mo si MA, men!
Baka... Yun, dito kami sa pinakatuktok ng pagmamahal.
Pakita mo ako!
Yun, oh, may isa pa, pambira umakyat. May kami ng mangga rito sa amin, mga maniba na. Ito yung pugad, pambira na yan. Yung pugad may laman, butiki, tapos isang ibon na patay. Ayun, at nakikita nyo naman, pambira, may dalawa pang mangga rito.
Oh!
Oh, mangga. Boom!
Oh!
Ginagawa mo dyan? Pambira, yung pogi natin dito, pera. Pogi natin sa cameraman. Pambira, yung dalawa, buha baba na. <laughs> So, ito po yung nakuha namin mangga. Tapos maniniba na sila. Meron ang pinapogi kong tropa. Wala yung pugad na nakuha namin. May patay na ibon. Yan ang tawag dyan, inaano yan. Pang power, ano yan, one punch line. Ubos na namin mangga. Pwede na.